Nga po pala si James Rodnie. At ngayon po ay may ano nga po pala, nandito nga po pala sila, yung mga pamangkin ko po, sila Aya po at si Ikay. At may kasama po sila ngayon. At ayun na po, tara. So guys, naglalaro sila ngayon sa slide. So ito na siya guys. Ito po. <laughs> Siya po si ano, Francesca. Ay, ito po nga po pala si Aya. Ayan po. May bago po siyang account kasi po na ban. Ang account niya po ay Aya's Vlog. Ayun lang po. Pa-subscribe na lang po siya. Po. Ito naman po si Shikaina. Yan po. Yan. Naglalaro po siya. Yun guys, ililibot ko lang po kayo ngayon dito sa aming ano, harapan. Yan po. Ito po. Una ko pong papakita ay itong mga duyan. Yan po. Yan. At ito naman po yung mga... Tapos ito naman po ang kapaligiran. Papakita ko po. So, yun po guys. Nakita niyo naman po, di ba? Tapos yun po. Kasi po sila nandito. May birthday, may nagbe-birthday po doon. Doon po. Eh, kamag-anak po namin yun. So, ito po yung slide. So guys, pupuntahan natin. So, yan guys. Woo! And guys, hindi tayo makapunta ngayon dun guys. Gawa ng ano. May hawak po tayo. Pero papakita ko po na malapitan. Ito po. Yan po. At ito naman po yung CR. Tara. Ito na nga po pala itong CR na pinapakita ko po sana sa inyo. Ito po. Ayan lang po. At ngayon po, ipapakita po natin yung mga nagsasayaw dito. Ay, wait lang po. Papakita ko po muna sa inyo yung ano, garahe po. Wala po ngayon kasi sila dito. Kaya po hindi ko po sila mapapakita ngayon. Pero nandito po yung motor ni Kuya at yung batikol. Ito guys. Yan guys. Ito po. Bawal po tayo medyo sa... Doon po sa taas kasi po madulas. Baka po tayo mauntog. Ito po yung aircon, dalawa. Ito po yung motor ni Kuya. Sabi daw po ni Inay, pag daw po nakakuha na daw po ng lisensya si Kuya, kukuha daw po na mas magandang motor. Ito po. Luma na po yan, kaya po gayan. Kaya wag na po kayong magalit kung bakit pangit.
So, adyo tayo dito guys. Tara. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayos guys. Hindi ko po silang mapapakita kasi po maingay po sila doon. Tsaka po aming bata, baka po lang po magpatak ito. Kaya pasensya na po. Kaya naman, ngayon po ay a-adyo po tayo ngayon sa kubong ito. Ayan po. So guys, kung napapansin nyo guys, maano ang panahon. Kasi po, sabi daw nila may bagyo pero ba't hindi sila nag-ano? At half day lang po sa kami kanina, gawa ng pong may exam po. Adyo na tayo guys. Kaya guys, kaya medyo madilim ay pasensyahan nyo na po kasi po masama po ang panahon ngayon. Di ko lang po alam kung makikita nyo po ito. Ito po yung TV. May ano po siya kasi po umulan kanina malakas. Yan po. At kung nasabi ko nga po pala nung isa na ano, na hindi pa ako makakapag-upload, ay bigla po dumating aking mga pamangkin at tinaya po nila ako na mag-vlog po. Kaya ngayon po ay nagtutour lang po muna ako kasi po wala nga po kasi kami may content. Ito po yung wala po gaano dito ang bahay, pero pag pumunta ka po doon, yan po. Yan po na. At ayun lang po sa ngayon kasi po, ano po, malolobot na po ako. Kaya thank you po. Yun lang po. Thank you.